Ako nga pala si Joe Benedict Mabilangan, R N Fire Loft, Pigeon Fancier ng Agoncillio, Batangas. Uh, welcome sa aking munting loft.
Ayun. Bago po natin umpisahan tong video na to, ito hatid ng Kalapatid Feeds, ang sponsor ng ating video na ito.
Yun. Thank you. Sige.
Sir, kailan po kayo nag-start magkarera ng kalapati? <clears throat>
Um, hindi ko masyadong matandaan eh dahil parang katuwaan lang.
Mm.
Hindi yun talagang kumakarera, kumbaga ano lang, basta may alagang kalapati lang.
Mm, kumbaga habing-habi lang po talaga.
Oo. Kami ng dalawa ng aking kapatid, si Alwin Mabilangan, Santo Tomas. Ayun, kami.
Mm-hmm.
Pag ako'y, ano, pag ako'y may trabaho dito sa Agoncillo, siya yung nag-aalaga.
Mm. Mm.
Tapos pag ako naman nasa amin, hindi ako nag-aalaga.
Mm, ayun.
Tapos yung pag ganun-ganon. Oo.
Halinhinan lang po talaga, no, idol. So, talagang hindi rin po kayo makapag-focus din ng paglipad ngayon, ano, idol?
Oo, pag may ano, pag may trabaho ako, mahirap kasi yung oras ng pagpapatuka, minsan walang magpapatuka.
Mm. Ayun.
Ang hirap kasi ang ibon, pag hindi mo natutukan, sumasala yun sa kondisyon eh.
Oo, totoo.
Yun ngang nasa kondisyon, natatalo pa.
Yung pang napapabayaan, ano, idol.
Yung pa kayang napapabayaan. Oo.
Oo nga po. So, bale, idol, <clears throat> ano po yung mga bloodlines nyo pong hawak dito sa ngayon?
Um, ano bang gamit ko? Uh, meron ako mga raiso pero hindi sila direct. Kumbaga galing na sa ibang fancier, ano.
Hmm. Ibang fancier. Opo, opo.
Uh, tapos ay meron akong Anbi galing kay uh, Sir Gerson Clemente.
Andy. Ah, okay.
Oh, yun, yun, yun yung latest na nag-anak sa akin ng ano, uh, champion, uh, second overall champion ng all area, first overall ng area one.
Galing, ano, idol.
Ayun.
So, producer talaga.
Tapos <clears throat> tapos champion siya ng uh, Muñoz Nueva Ecija, lap champion.
Hmm, galing, ano.
Ayun.
Ayun. Idol, pe, pwede nyo po ba kaming i-loft tour sa inyong loft?
Okay, sige. Um, ano, papakita ko yung ano.
Ayan.
Sige, kukunin ko. <clears throat> um, ito yung uh, anak ng ibon na galing kay Idol Gerson Clemente.
Opo.
Ano, yung kapapanalo lang, siguro mga uh, four weeks ago.
Ah, galing.
Nanalo siya, ano. Um, se- second overall siya sa lahat ng area, first overall sa area one.
Opo.
Ano, tapos uh, final lap champion siya ng Muñoz, ano, Nueva Ecija.
Ang galing, ano. Ang galing. Sa anong karakteristik niya, sir?
Hmm, yun.
<clears throat>
Um, hindi ko, ano eh, siya eh, parang napakatahimik niya.
Hmm, ganun.
Hindi siya yung namamaris. Wala, talagang ano, yung parang, oo, itong mga ibon na to, yung naging speed nila, walang motivation or Kung anong gina- basta wala akong ginamit na motivation, sariling lipad lang nila yon.
Ah, solo flight lang talaga siya, sir. Natural na ito. Ayun.
Oo, kaya sabi ko, magaling kasi, oo, kung ba sa tao, wala ka namang uuwian na importante, pero nauwi ka agad.
Magaling, oo. Magaling. Oo. Nauwi ka ng on time pa, no, sir?
Oo. Mm.
So, sir, ano siya? Ma- mabilis siya? Mga speed bird din siya o talagang ano, sir?
Mm. Yung, ano, yung tatay nito, yung galing kay Gerson, alam ko talaga siya ay pang, pangduluhan.
Mm.
Doon sila mabibilis.
Duluhan, oo, sir. Oo.
Kaya ito, uh, Velvet, Anbi.
Anbi, oo.
Oo, yun.
Mahusay sa duluhan talaga sila eh.
Oo, tapos yung uh, hen na, yung kanyang ano, nanay, ay ang lahi ay galing kay uh, Idol Nelson Jack Duque.
Pair, nanay. Ah, Sir Nelson.
Oo, oo, yung lahi ng kanyang pula, si Red Flag.
Red flag, oh.
Yun yung maraming naging uh, lap winner ng North Derby race.
Ayun.
Talagang mahusay siya sa smash.
Smash, oo.
Oo, talagang tumatagos at tumatagos.
Kasi lately, yung nanalo niya, bagyuhan din eh, no, sir?
Oo.
Oo.
Oo, yun sabi ko, naging maganda siguro yung kombinasyon nila. Tsaka itong ibon na to, sobrang kinis niya.
Oo nga, no, sir. Anong gender niya, sir? Kak?
Ito, hen to, sigurado to hen.
Hen na, no. Gandang ibon.
Hmm. <clears throat> Matatawa ka sa ibong to. Mainit o smash, ikot siya ng ikot pagkakauwi. Hindi talaga siya nababa agad.
Ayun.
Oo, nung third lap, nung siya nag-lap champion, nakatatlo pa siyang ikot. Ang ginawa ko na, nag naghanda na ako ng ibon na may tape sa pakpak para pagkahagis ko, yun, saka bumaba.
Ayun. Ah, ginawa niyong dropper, kumbaga, sir.
Oo, para maakit siyang bumaba. Ganun ang ginagawa ko.
Ayun. <laughs> So, sa hirap nga naman siyang pababae.
Oo.
Kasi malakas pa siya, no, sir?
Oo, ikot siya ng ikot kahit smash.
Ang lakas na ibon, ano, sir?
Mm-mm. Nung second lap, nakawalo siyang ikot. Eh di ba pag fun races eh ano, ang ang bawat minuto ay mahalaga.
Malaking bagay yung
Isipin mo walong ikot.
mahalaga, oh.
Ga gano'n nabawas sa speed. <laughs> Ah.
Kaya nga. Pero nagawa niya pa rin manalo, no, sir?
Oo, nanalo pa rin siya.
Ibig sabihin, ma- malayo breakaway niya talaga, no, sir?
Mm. Mm, dalawang trophy ang nakuha nito.
<laughs> Galing.
Nakakatuwa at dahil sarili kong lipad, na uh, ipanalo ko na siya.
Oo. Pa, sir, ano nga pa pala? Pa, paano siya, niyo siya hinihanda para sa upcoming race?
Um, <clears throat>
Nung nag-champion po siya?
parang ano eh, yung ginagawa kong pagkukondisyon sa kanila, simula't simula, yun na yun. <clears throat> Yung pagkasimula ng tinuturuan ko sila ng Y B, parang yung program ko sa kanila, yun na.
Mm. Mm. Simula nung bata sila hanggang sa kumarera.
Oo, simula't simula, yun, kung ano yung pinapakain ko.
Ah.
Tapos ito, nung lumayo lang, sinusubuan ko ng um, yung champion pills ng ano, Victory.
Ah, victory.
Oo, yun.
Ayun.
Yun ang dinagdag ko, tsaka ideal, para maganda yung digestion nila.
Ideal. Ayun.
Uh,
So, sir, ano yun? Ah, Paano kayo magbigay ng champion pills at saka ng victory? Eh, ng ano, ideal.
Ah, mga ideal, <clears throat> um, pagkakauwi.
Pagkakauwi.
Oo, pagkakauwi, nagbibigay ako. Tapos kung sa palagay ko ay hindi pa okay yung kanyang digestion, yung parang hindi pa makapag-digest ng ayos, magbibigay uli ako sa gabi.
Mm.
Mm, ayun. Tapos ang champion pills naman, since fun races lang naman, yung ano lang, bago i-load, isa lang.
Bago i-load, isa lang.
Oo.
Ayun. So, kung may El Carne kasi yun eh, no, sir? Maganda sa ibon.
Mm. Ang maganda talaga yun. Magandang ano, malaking tulong sa ibon.
Hi- Hiyang na hiyang din sa loft nyo, no, sir?
Oo.
So, bale, sir, <clears throat> yung mga ginagamit nyo po dito ba, ano po yung mas madalas nyong gamitin? Nagsisynthetic po ba kayong gamot or herbal na gamot?
Ah, ako herbal. Kita ba? <laughs> Kalat ang oregano. <laughs> Oo.
Oregano, no, sir? Oo.
Oo, yun. Yun din yung isang dinagdag ko sa sistema ko.
Mm.
Yung herbal. Kasi dati puro ako bili ng bili ng kung anong gamot.
Mm.
Parang mas lalo, oo, parang mas lalong na-off ang ibon.
Ma-antibiotic, kumbaga, sir.
So sinubukan ko yung sibuyas, bawang, luya, tapos honey, ayun.
Mm. Mas maganda, sir.
Oo, mas maganda yung naging epekto ng lipad nila. Kunin ko yung isa.
Ayun.
Kunin ko yung isa.
Siya.
Ah, ito si ah, Shadow Thunder. Ah, bakit Shadow Thunder?
Shadow Thunder. Apo.
Kasi yung tatay niya, ang pangalan si Shadow.
Shadow po.
Oo. Nandun lang sa likod. Mamaya pakita ko sa inyo.
Ah.
Shadow, sh- kaya Shadow, maitim siya.
Maitim.
Maitim na may white flight.
Ah, okay po.
Oo. Thunder kasi, so si Shadow Thunder, yung tatay niya si Shadow.
Ah.
Kaya may Thunder kasi um, lahat ng nilabanan na, na karera, puro smash.
Smash, <laughs> okay.
Tapos lusot, lusot ng lusot.
Ayun.
Kaya yun ang pinangalan ko sa kanya.
Ang galing, ano.
Mm.
Napakagaling na ibon nito.
Ito naman ay uh, first overall uh, fun race.
First overall fun race.
Oo. Uh, uh, siya ay final lap champion din.
Mm.
Smash breakaway. Uh, thirteen minutes siyang nauna dun sa sumunod na clocker.
Sumunod na kalakan.
Talagang breakaway talaga siya.
Breakaway talaga, no, sir? Sir, paano yon? Kayo po ba, uh, pagka naghahanda ng pang-sprint race, kayo po ba nagsi-single toss pa po ba o nagse-self toss? Ano po yung mas madalas nyong gawin na, ano, sistematikong management sa loft nyo?
Hmm. Um, nung during fun races, ang ginagawa ko is tatluhan.
Mm.
Tatluhang toss dun sa may uh, Palauril, Patalisay.
Mm.
Oo, pero ngayong derby, solo-solo na sila. Oo, para kumbaga maging mas confident sila.
Mm, ayun. Ayun.
Oo.
So talagang kailangan isang susi talaga yung pagse-self-toss talaga, no, sir?
Oo, sipag lang talaga kahit uh, naulan.
Ayun. So pa ayun nga pala, sir, sa 'di ba sa profession niyo, paano niyo po <laughs> naisisingit yung mga ganong sistema?
Um, siguro <clears throat> Mahirap eh, <laughs> mahirap isingit.
Ma- oo.
Talagang si Missus ang katulong ko.
Ah, kumbaga supportive po talaga si wife nyo, sir.
Oo. Oo. Pag ako'y may pasok, uh, inihahabilin ko na sa kanya, ay ito ang dapat mong gawin, ito ganito, ganyan.
Opo. Opo. Opo.
Tapos yun, siya nang bahala. Tapos chat-chat ko na lang, oh, nagawa mo na ba? Minsan na nakukulitan na sa akin.
<laughs> Opo.
Sabi, basta sinabi mo <laughs> gagawin ko. Oo.
<laughs> Opo. So, bali, nagtagumpay, napagtagumpayan naman na yun, sir. Maganda naman yung naging resulta talaga.
Mm-hmm. Oo, oh, mas gumanda.
Opo.
Isipin mo dati hirap akong manalo. Kumbaga kahit yung simpleng pulling.
Opo. Opo.
Eh ngayon, dalawang overall na nakuha ko.
<laughs> Oo nga po.
Magkasunod na series.
Magkasunod pa, ano, sir?
So, kaya sabi ko, oh, siguro maganda na ang ano.
Oo. So, yung naging sistema, system nyo naman po ngayon, maganda na, no, sir?
Mm. Mm. Palagay ko, dahil nga sa, yun nga, sa herbal, maganda talaga.
Herbal, oo. Isa, matulong.
Walang overdose, kumbaga.
Oo, totoo.
Oo.
Napakaganda sa ibon.
Ayan. Mm.
Ito po.
Oh, ayan. Second overall champion niya ng South Derby Race twenty sixteen.
Mm.
Hmm.
Ganda.
Nilaro ng aking kaibigan, tapos binili ko sa aking kaibigan si uh, Gimo.
Ayun.
Parang Gimo.
So, hen siya, no, sir?
Oo, oh, hen yan. Malas. Oh, sobrang laki.
Ang galing. Sobrang laking hen. Ang ganda.
Ah, marami na yan sa akin na ibigay na ano, nag first overall din ng anak niya ng fundraise din.
Talagang producer siya, no, sir?
Na. Mm-hmm. Tapos dumudulo talaga yung anak niya. Uh, kaklak ng mga last lap, ganyan.
Ang galing.
Yan. Tapos, ito, yan naman, yun yung nanay nung Velvet.
Ah, ito po, tong, tong red.
Ah, ah, yan ang galing kay Nelson Duque.
Ah.
Anak ni Red Flag, yung um, smash clacker ng Norte. Ang dami niyang smash na pinuwestohan.
Pinuwestuhan, ano, sir?
Oo.
Ang gandang babae. <clears throat> Ito, sir. Yung mga nandito po, na, na isalang nyo na po o ready for salang lang din?
Um, actually, naisalang ko na dyan yung tatlo.
Ah.
Ang problema, parehas babae.
<laughs>
Kaya biniyak ko uli. Tapos ito namang isa, maselan kasi ito.
Ah, okay.
Um, marami na ako naipare sa kaniya, laging ano, hindi fertile.
Ah, okay.
Oo. Tapos yung nung naipares ko yung velvet sa kanya, yung tatay nung champion.
Yung galing po kay Gerson Clemente po.
Oo. Ayun, nag-anak siya tatlo.
Ang galing, ano.
Kaya sabi ko parang namimili ng asawa.
Namimili ng kapares.
<laughs> Oo. Yan, katatapon ko lang nung itlog niya, walang sibilya, dalawa.
Walang similya pa rin.
Kaya papalit ako ng asawa, ito, itong galing kay Sir Michael Rasquero.
Ah, kay Sir Michael Rosquero po.
Mm, mm.
So, yan, mga tamang ano, mga blood, mga ibon ni Sir dito.
Yan. Kaya pinagsama ko sila, pinagpapares ko muna.
Pin-, parang pinagpapakilala niyo sila, no, sir?
<laughs> Oo. Kakahiwalay lang eh.
Ang gandang ibon, no?
Mm.
Bali, sir, meron po ba kayong maibabahaging tips para sa mga newbie na gusto din pasukin ang pigeon industry?
Um, siguro ang mapapayo ko kasi ang bawat sistema ay talagang inaaral.
Opo.
Dapat gagawin mo muna tapos mag-a-adjust ka depende sa naging resulta ng karera.
Mm.
Kasi ako, uh, marami rin akong pinagdaanan na tanong-tanong dito, ganyan.
Opo.
Hindi naman kasi basta tama yung sistema na narinig mo is magsuswak na agad sa iyo.
Gagawin niyo. Opo.
Kasi may timing yan eh.
Opo, totoo, may time.
O, yung pagbibigay ng gamot, dapat tansyado mo kung kukulangin na ba siya. Ano, yung ganon.
Ah, oo. Oh.
Tapos siguro more on herbal.
Herbal po talaga, no?
Oo, parang, parang para sa akin is yun ang nagpalakas sa mga ibon ko kasi sila hindi masyadong sakitin.
Mm.
Kahit, kahit umuwi ng ulanan, hindi sila basta nagkakasipon.
Natural lang po talaga, no, sir? Ayun.
Oo, yun.
Simple. So, bali, idol, sa breeding at saka sa flying tips naman po, meron po ba kayo mai-share?
Mm. Ayun, sa breeding, ano ba ang una kong ginagawa? O, kailangan uh, magpurga, tapos ay magpaligo para maalis ang kuto.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Tapos yun, siguro puro ano, vitamins na.
Vitamins lang po.
Para bago mo sila pagsamahin, dapat um, ma parang naibigay mo na lahat yung vitamins na kailangan nila. Susubuan mo ng calcium.
Calcium, opo.
Oo, three, ako three days ang ginagawa ko sa calcium eh, three days.
Mm, ayun.
Bago sila.
Consecutively na binibigay po yan, sir.
Oo, araw-araw, tatlo.
Ayun.
Ayun. Para kumbaga eh, kasi minsan pag umiitlog, di ba nangyayari yung napipilay? Parang nauubos yung calcium deposits nila sa katawan.
Opo, opo. Nagkaka, opo.
So yun, bigyan mo na para hindi na mangyari yun.
Totoo, totoo. Opo.
Oo, yun.
Kumbaga talagang preparation po talaga siya, no, sir?
Oo, oo.
Ayun. So, sa flying tips, sir, yung mga uh, pinaka mabilis na sistema na pwede yung i-share.
Ako, ang mga ibon ko kasi mga tamad lumipad yan.
<laughs>
<clears throat> Dati, ano, mga ten fifteen minutes nababa na yan.
Ah, oo.
Anitong, ano na, anitong fundraise na nga, minsan lima, ano, lima minuto lang, nababa na sila.
<laughs> Oo po.
Kaya sabi ko, ano bang gagawin ko sa mga ito? Eh, ano, healthy naman, pero tamad lumipad.
Tamad lumipad, opo.
Siguro ano na lang, kung tamad lumipad, mas maigi magtos ka na lang.
Magtos na lang, opo.
Oo, para maobliga silang lumipad na matagal.
Opo, opo, yun talaga.
Oo, tos na lang. Kumbaga, sipagan mo. Pahirap manalo kung tamad ka.
Opo, totoo.
<laughs> Oo.
So, kailangan talaga, effort talaga, no, sir?
Mm. Pag tamad sila lumipad, yan, tos.
Tos talaga.
Oo.
Ayan. So, bale, ayan, yung mga simpleng tips ni Sir uh, Joe Benedict sa mga ka-newbie natin.
Mm.
So, bale, sir, may, uh, in case po ba na may magtanong na mga newbie kalapatids na gustong mag-inquire ng mga linyada nyo dito, lalong-lalo na yung mga line nila Nung mga nagpapanalo nyo po sa fundraise, kayo po ba yung nag-out ng mga bloodlines nyo dito?
Um, siguro sa ngayon wala pa kasi puro nililipad ko pa sila.
Opo, opo.
Siguro by baka next season pa.
Oo, yun po.
Oo. Kasi pag nag, uh, bibreed ako, talagang yung sakto lang, dalawang, dalawang set.
Panlaro lang po talaga. Mm.
Laging ten, sampung piraso lang ako.
Sampung piraso. Ah, hindi po talaga kayo nagpapasobra ng ibon.
Oo, kumbaga. Oo, hindi, hindi ako nagpapadami.
Oo, opo.
Kasi ano, ang hirap din ng maraming tinututukan.
Opo. Sige, gawa ng profession nyo din po, ano, sir.
Oo. Mm, mahirap.
Hindi kaya ng oras. Mas, mas madalas hindi kaya ng oras, sir.
Oo.
Ayun.
Lalo't may disaster yan.
Ayun. Ayun, sir. Ah, in case lang po na may gustong mag-acquire o mag-inquire kay Sir Joe Benedict, eh po pwede nyo siyang kontakin sa kanyang Facebook page.
Oo.
So, bale yan, naka-flash sa screen yung Facebook page ni Sir Joe Benedict.
Mm. Mm.
Ayan. Idol, meron po ba kayong mga isa-shoutout?
Um, uh, shoutout sa buong tropa ang uh, Agoncillo, ano? At sa mga kalapati, sa mga kalaro ko sa uh, club na meron dito sa Batangas.
Ayun.
Um, good luck sa atin sa ating uh, N D R race. Sana'y manalo tayong lahat.
Ayan. So, ayan, mga kalapatid, shoutout po sa inyong lahat. And then, ayan, ah, I, ah, Sir Benedict, maraming salamat po sa pagtanggap niyo sa amin dito. And then, hopefully, sa mga susunod na season, eh magtamasa at magpanalo pa yung mga bloodlines niyo po dito. Panigurado, mababalikan ko po kayo para i-revlog ulit.
Sana.
Ayan. And then, ayan, kung bago pa nga lang kayo sa aming YouTube channel, eh mag-like, comment, share, and subscribe na kayo. Hit nyo na rin yung notification bell button para lagi kayo ma-update sa mga bagong video naming ilalabas. Maraming salamat mga kalapatids! See you next video. Paalam!